Dapat isipin nyo, ano ba talaga nangyayari? Ano ba talaga? Ano ba issue? Baka mamaya, tatayo-tayo kayo sa kalsada, makipagpatayan kayo, magtatayo kayo, ready kayo mamatay, na hindi nyo alam kung ano yung issue. Eh, anong klase kayong mga taong bayan? Dapat alam nyo yung issue. You're going to stand up firm and then you're going to fight for, sabihin nyo what is right, pero hindi nyo alam kung ano yung issue. Korupsyon. Kalaban. Korupsyon. Politikong abuso. Oh, di ba? So, sinabi ni Digong nga sa kanila na defend the Constitution. Ano ba ginagawa nila? Ayaw nila nang magkahiwalay-hiwalay tayo because sabi ko nga sa past vlog, kinakailangan all the more dapat buo tayo Luzon, Visayas, Mindanao. Hindi issue yung territorial integrity, yung ethnic na differences natin. Ang issue ay pera, corruption, power, politiko, no? And then, people, tayo. Because hindi maintindihan kung anong gusto ng taong bayan. Boboto kayo ng isang budol. Tapos ngayon gusto nyo tanggalin. <laughs> Pero wala naman kayong ginagawa. You see, kaya dapat dumating yung time that you are ready to stand up. Stand up firm na wala kayo. Sinasabi ko, control your fear. Hindi, kung baka sa ano, imbis na wala na, talo na tayo, ganyan-ganyan na, yung armed forces walang ginagawa, yung ganito, ganyan na, panalo na. Maubos na yung kaban ng bayan. Mahuli na si Duterte. Laban na, patayan na, maganon pa yung salita eh. And that's not helping, no? Dapat isipin nyo, ano ba talaga nangyayari? Ano ba talaga? Ano ba issue? Baka mamaya, tatayo-tayo kayo sa kalsada, makipagpatayan kayo, magtatayo kayo, ready kayo mamatay, na hindi nyo alam kung ano yung issue. Eh, anong klase kayong mga taong bayan? Dapat alam nyo yung issue. You're going to stand up firm and then you're going to fight for, sabihin nyo what is right, pero hindi nyo alam kung ano yung issue. Korupsyon. Kalaban. Korupsyon. Politikong abuso. Oh, di ba? Charter change na pinipilit, na ginagamitan ng pera ng taong bayan, na kinukulimbat yung PCSO na pera na yan, yung Resolution 10 na hindi inaano. Ang daming issue. Yung sovereignty ng ating mga judiciary natin, meron tayong courts eh, ay pipilit sa atin, sa sikmura natin, ICC.
Pilit babastusin ng presidente, dating presidente, eh yan yung nagpalibing sa tatay niya. Anong klaseng, ano yan, tao, manggagamit. Manggagamit, walang utang na loob, nangungulimbat. Oh, hanggang ngayon, ang issue, droga. Isa pa yun. Explain. Wala pang ano, pinipilit galawin. Pinipilit na libangin ng taong bayan eh. Na ma-divert yung issue sa mga talagang issue eh. Hanggang ngayon wala pang ano sagot. Ay, ang durog, ang bangag, yung presidente si Digong. Oh, tapos sabay, lilitaw ngayon yung huli-huli na yan. Para in the absence of information, you wait for the actual information to happen. For example, huli na si Duterte. Hintayin nyo, huli si Duterte. Sa tingin nyo ba? Eh, makakaalis yan? Huhulihin yan? Dadalhin sa kung saan? Hindi. Eh, hindi nga aabot yung huhuli dun sa bahay niya eh. Pero huwag niyong pangungunahan kasi ginagalawan tayo ng hindi tama eh. Baka mamaya, that gives them the justification to bring in the force. Ano gagawin ng armed forces? Eh, nakita na di baril, etc., etc., lalaban, blah, blah, blah. Oh, padala ang contingent ng armed forces. Kaya nga, there was talk na bubuwagin pa itong ano, na Task Force Davao, na hindi naman pala. You see? So, ano lang, wag lang magpapadalos-dalos, no? So, we beware of fake news, beware of unseen forces that might be muddling the issue. Do not isolate yourselves with the AFP and PNP. Saan kayo? I-isolate niyo sarili ninyo? Taong bayan, i-isolate ninyo yung AFP, PNP. You will treat them as demonyo. You will treat them as mga masasamang tao. O di ba mas maganda, tratuhin nyo, you still believe that they will be there to protect you. The PNP will be there to serve and protect. The AFP will be the defenders of your freedom, your constitutional rights. The AFP will defend you kahit ano, kasi proven yung armed forces. Proven. Namatay na nga yung karamihan yung maraming namatay eh. Kakadepend sa freedom ninyo eh. Tapos ang dali-daling kalimutan noon and then sasabihin nyo ganyan-ganyan. Kaya ayaw nila na matanggal yung Mindanao kasi buo naman tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. Pero hindi mo naman pwedeng pigilin yan pagka gusto nila. Yun yun. Para mapigil yon, hindi sa puwersa, hindi sa mga fake news, hindi sa mga ano. Mapipigil yung separation ng Mindanao kung mapipigil ang tarantadong gagong gobyerno, yung abusadong politiko, yung mga pagnanakaw na yan.
Yang pagsupil sa mga rights ng tao, yung injustice, everything, mapipigil lahat yung pag ano ng Mindanao, pagkalas ng Mindanao. Hindi nyo pwedeng daanin yan sa pwersahan na, hindi, hindi pwede. No, you have to sell yourselves. People in government, you have to sell yourself because the product is kayo. Dapat ang product, good governance. Pero kung ang product ay sinasabi ninyong good governance, pero budol, siyam, di ba? Anong tawag doon? Scam nga eh. Scam. No. Na swindler. Swindler kayo. Estapa. Yun yung ginagawa ng gobyerno, eh bakit makikinig pa ang Mindanao sa inyo? You have to do something better than what you're doing now. Eh kitang-kita, pupunta ang presidente, nandoon, hindi man lang bisitahin yung ano. Oh. Hindi man lang bisitahin yung mga nasalanta, di ba? Hindi man lang mag-ano eh. Ay, nako. You see, kaya nakikita ng taong bayan. Well, eh di syempre, all the more na nafa-fire up yung gusto nilang kumalas. Well, hindi natin alam. Malay natin. Pero kung kayo, nagpapaikot kayo ng PI, People's Initiative na pirma-pirma, na may pera pang kapalit, ito, tingin ko, sabihin nyo lang yung idea na pwede tayo maging Singapore. Ilang taon na tayo naghihintay, wala nangyari sa buhay natin, ganun pa rin yung kalsada natin na feeder road pa rin. Natapakan ko yung mga kalsada dyan eh. <laughs> Yung natapakan ko talaga yung tipong pagkalabas mo eh, kahit anong gandang lalaki mo, tsaka anong ganda suit mo eh, alikabok na lahat eh. <laughs> Hanip yan oh. Tapos eh, nakakaawa talaga eh, yung mga tao eh. So, ang daming lugar sa Mindanao na hanggang ngayon nga, wala pang kuryente iba eh. Oh. So, the idea na sabihin mo, you want a better life, of course, pirma yan. Walang pera-pera. Kasi iniisip lang nila, baka sakali mabago ko yung kinabukasan ng aking mga anak at mga aanakin pa ng aking mga anak, mga apo ko sa tuhod, mabago ko dahil sa pirma ko. That's why it will sell. It's a better product compared to your product na good governance na wala, ampaw, mamon. Oh, eh, that's why the armed forces cannot use force. Sinasabi lang na pag kayo kumalas with the use of force, kagaya ginagawa ng MILF, MNLF, Abu Sayyaf, etc., etc., it will be met by force. So, kumbaga sa ano, is a guided response. Basta huwag kayong gagamit ng puwersa. We will not use force. <laughs> So, ang pwedeng gawin doon sa itaas, through other means, bayad-bayad nga, eh may mga tukmoy na pumasok dyan at manggulo. You see, kaya pwede mag-declare ng martial law. Kaya ingat-ingat mga Pilipino. 5 months to go. 5 months to go. Hinog na ang bunga. So let them self-destruct. Let them, mausapan. Eh, si Davide, no? It's a good thing to mga constitutionalists natin, yung mga framers ng Constitution, yung mga, at yung ating mga matitino na mga oldies, eh, nagsasalita. Yung Chacha is a dance to death. Imagine that. It is, ano ba yung ginamit? Basta pangit eh. <laughs> Kung pagka ipipilit nyo yan, talagang kawawa ang taong bayan. Oh. Eh, wala eh. Kaya kung titingnan ninyo, ang takbo talaga is pinipilit na baguhin yung constitution na yan, hindi para sa economic provisions. Dahilan lang yon. Hindi kinakailangan ng palitan yung economic provisions eh. Kasi ang problema natin talaga yung politika natin. Yung politika, yung sistema natin, yun yung problema. Ngayon, gustong palitan yan para ma-maintain nila yung power nila at para lalong malegalize yung korupsyon. Eh, okay naman sana magpalit tayo, pero not with this bunch of senators and congressmen. Bakit? Kasi hanggang ngayon, yung resolution number 10, hindi nyo ina-address. Bakit ako magtitiwala sa inyo na babaguhin yung konstitusyon, eh yung resolution number 10 na pinapakinabangan ninyo ang pera, liquidation by certification, walang resibo, eh talagang open for corruption. And not even, wala eh. Eh si Pulong Duterte, iba. Nag-liquidate siya with resibo. Which is commendable. No? Sino pa ang susunod na mag-liquidate with resibo? Eh pala eh, walang ganun eh, no? Kaya nga, sorry na lang. Sorry. Your time will come. 2025. Mga taong bayan, wag na kayong boboto hanggang hindi nila kinokorek yung mali na yan. Wag kayong boboto. Meron pa dyan mag-a-aspire ng Vice President, ha? Ay 2028, marami sila. Wag na wag kayong kukuha sa mga ganyan because nakita nyo naman yung kalidad ng mga politiko natin. Mabait lang sila pagka may pakinabang. Pero yung pagka nandyan na, ang sama eh. Wala silang pake sa inyo. Kaya nga understandable si Duterte magsalita ng ganon. Understandable kayo mga taga Mindanao, gusto nyo humiwalay. Understandable. Ang sa akin, Bakit Republic of Mindanao? Why not Republic of the Philippines? Sama-sama tayo. No? Bakit hindi na lang natin i-declare yung ating independence as a whole country, as a whole nation? By June 12, let us proclaim Republic of the Philippines as an independent country, free of corruption, free of stupid politicians, free of all this mga problema. June 12, we all rise up and proclaim never again. Kaya naman natin. Why? Why Mindanao, do it yourself? Ba't kayo lang? Nandyan ang Visayas, nandyan ang Philippines. So, buo pa rin tayo. Buo as a country. Luzon, Visayas, Mindanao. Let us proclaim June 12 a new independence away from it all. As a country, Luzon, Visayas, Mindanao. As a people, let's declare our freedom away from, independent from corruption, bad politicians, and all these bad practices, bad systems, etc. Let's try to do it for our future children, no? Next generations of Filipinos. It can be done. Magbuklod-buklodan tayo, left and right. Yung sinasabi ko, what if, what if, control your fears. Isipin nyo kung ano ang pwedeng gawin bago mangyari yung ambush. Aambusin tayo. So, pwede naman eh. Hanggang doon na lang ako. God bless everyone. Happy Thursday. Maraming salamat sa inyo. Patnubayan kayo at konting dasal sa ikabubuti ng Pilipinas. Bye-bye.